Ayan, andito po tayo ngayon sa loob ng Imus Palengke. Andito po may maraming mga prutas po. Marami po dito mga iba't ibang klaseng prutas. Ito po ngayon update sa Imus Palengke. Ang dami nila mga fruits dito. Oh.
May apple din sila, one hundred per kilo.
Oh, nestorlakay. Nestorlakay. <laughs> Sa Imus Palengke, ito pong update po ng mga bigas po dito.
Dito na kayo bibili.
Oh, Nestorlakay Channel. O pa.
Hello po.
Smile! Yan.
Kami po ay bibili ng
Baso.
Mga plastic cups.
plastic. Oh, parang kulang na. Na naiwan yata doon.
Hindi, ganun lang talaga yan.
Ah, <laughs> gano'n.
Bibilangin mo ulit.
Komedyante, ano?
Ah, ah, papalit ka kay Dolphy, ha?
Magkano yung ganyan?
Betty ko.
Hindi, magano talaga ako ma, ma ano, makwento.
Maganda yan. Akin na kuya, lagay natin sa supot dito sa'yo. <clears throat>
Ayan po ang update dito sa loob ng Imus Palengke, mga tindahan ng bigas.
Imus.
Dito lang po yan sa may Agnes M. Parosa, General Merchandise.
Ginagawa mo yung pangalan ko.